RondaKalusugan na.
Saan man sa Pilipinas, ramdam ang inyong Department of Health. Kasama ka ni Doktor Albert Domingo sa RondaKalusugan.
Lingid sa kaalaman ng ilan, hindi lahat ng sakit ay nagagamot sa mas maunlad na bansa kumpara sa Pilipinas. May mga sakit gaya ng X-linked dystonia Parkinsonism na tanging dito lang sa atin kayang lunasan. Gaya na lang ng sakit na nakita kay Ivan.
Tapos nasa Korea ako, twenty, nasa Korea ako twenty twenty-three.
Nasa Korea, okay. Okay.
May sharp pain sa leg ko na hindi nawawala.
Okay.
So, one leg, right leg.
Both legs po? One leg? Right leg, okay.
Tapos, it came, came to the point na hindi na ako makatulog dahil sa sakit niya. Tapos nag-progress siya sa pagkain ko. Pag ngumunguya ako, lagi kong nakakagat yung dila ko.
Aha. Lagi nakakagat.
Yun.
Okay. Tapos,
Tapos, yung mga yung doctor sa Korea, pinadala yung blood ko dito sa Philippines para genetically,
kumuha ng dugo sa Korea.
hmm,
Okay. Hindi ba nila kayang tignan nila doon? Bakit pa nila pinadala dito sa Pilipinas?
wala daw silang instrument.
Noong una ay inilihim pa ni Ivan sa ina ang kanyang kondisyon.
First ako na baka mag-worry yung mother ko. Gumawa kami ng group chat ng mga brothers and sisters.
Lima kayo. Oo.
Lima kami. Pinag-usapan namin yung, yung condition ko nga.
Pero lalo pang lumala ang mga sintomas ng X D P ni Ivan. Umabot na sa halos hindi na siya nakakakain. Umuwi siya ng bansa na hindi na makalakad at butot balat.
Na-inform mo ako November of two thousand twenty-three.
Mm. Oo.
That was only the time nalaman ko na meron pala siyang sakit. So, pinauwi ko na siya. Sabi ko, umuwi ka na. Talagang sabi ko, habang makasakay ka pa ng eroplano, please go home. Sabi ko, doon sa asawa niya, nakiusap ako.
Nakailang klinika at ospital din ang pamilya bago mapunta sa Quirino Memorial Medical Center o D O H Q M M C. Ang Q M M C ay Department of Health Hospital na itinilagang Brain and Spine Center. Ibig sabihin narito ang mga eksperto para magamot ang sakit na X D P ni Ivan. Mga neurologist na eksperto sa movement disorder cases gaya nila Doctor Juan Miguel Bautista, Doctor Jose Gil Guillermo Junior at ang buong neurosurgery department sa pangunguna ni Doctor Michael Sabalza.
As uh, expected with uh, patients with X-linked dystonia Parkinsonism, More of dystonia yung manifestation ni Ivan, which is yung uh, twisting movements, sustained contraction. I-twist na po yung kanyang uh, limbs. So sobrang sustained yung contraction na hindi po niya kayang uh, kontrahin. No? So hindi niya mapigilan ito. Wheelchair bound po.
Makikita natin kung ano ang magiging phenotype ng, ng pasyente lumalabas dahil dun sa mapa natin, nandoon sa mga chromosomes natin.
Mm. Itsura. Yes.
So kung merong insertion doon, doon sa gene na yon, um, hindi magiging normal ang phenotype, yung uh, appearance ng pasyente at yung galaw niya.
At yung galaw.
Natukoy na ang X-linked dystonia Parkinsonism ay karaniwang nagmumula sa Panay Island. Marahil ito raw ang dahilan kung bakit lumaganap ang paniniwala sa aswang sa lugar.
Yan.
Prevalence niya, mga zero point three three um, out of one hundred thousand na
Forward.
Ah, okay.
katao. No? So hindi naman siya ganun ka kataas, no?
Yes.
Um, pero marami ito. Pag makikita mo talaga sa sa Panay, mga different provinces provinces doon, marami talagang mga pasyenteng may uh, X, X-linked dystonia.
Ah, ah.
Kasi nga, doon nga raw nanggagaling yung, di ba, yung myth ng mga aswang. The early uh, pictures of patients ng may uh, X-linked dystonia Parkinsonism, makikita mo talaga yung jaw opening nila. So, akala ng mga tao, aswang yon, no? Doon nanggaling talaga yung storya ng aswang.
Ah. Kaya naging storya siya.
Yes.
Pinag-aralang mabuti ang sitwasyon at kalagayan ni Ivan bago siya isinailalim sa deep brain stimulation surgery.
Basically, yung ano yung um, dystonia or Parkinsonism, um, ang problema niya may problem sa circuit eh. Sa circuitry, sa circuitry ng brain.
Okay, so dito.
So, yung circuits na yun, medyo medyo malalim yon, kaya nga tawag deep brain stimulation.
Mhm. Yes.
So yung yung probe ng yung yung probe ng D B S, meron siyang um, electrodes eh. So kin, may combination yung yung brain, yung ano nga, um, so combination ng lakas ng circuit, kung papunta dito, papunta doon.
Aha. Yes.
So yun yung pinoprogram.
Hindi rin biro ang presyo ng inilagay na aparato sa utak ni Ivan.
For the stimulator, sa mga two M na.
Mm. For the stimulator, mga two million.
Yeah. Yeah, mga two M.
Wow, okay.
Yeah. Um, yeah.
Stimulator lang yun. Ano po yun? Parang alambre?
So para po siyang pacemaker.
Okay.
Um, it's one, one, one stimulator is placed on each side.
What each side of?
Each side of the brain.
Pero dahil sa buwis na ipinagkakatiwala ng taong bayan sa gobyerno na pinamamahalaan naman ng iba't ibang sangay nito, nagawan ng paraan na wala nang babayaran para sa buong operasyon.
Wala po kami binayad dito sa Quirino. Thank you po.
Hindi makapaniwala si Mommy Bing na agad na makikita ang resulta matapos ang operasyon ng anak.
Sabi ko, ay, sabi ko, ay, Makatulog ka lang, gumaling ka na, sabi ko pa gano'n. Talagang burst out ako sa happiness na talagang sabi ko, "Ay, ang anak ko wala na, wala ng movements, wala ng ganyan."
Mm. Mm.
Tapos sabi ko, "Thank you Lord," sabi ko pa ganyan. Tapos sabi ko tapos sa nung pagpasok na namin nung malakad na siya papuntang room, sabi ko, "Upo ka muna," sabi kong gano'n sa kanya. Sabi ko, "Baka naano ka lang." "Wala na talaga," sabi niya, "Mama wala na." Tapos pinakain ko siya, nakalunok na siya ng maayos.
Bagamat kinakailangan pa ng ilang therapy bago bumalik sa normal ang pagsasalita ni Ivan, nagpapasalamat na si Mommy Bing at ang buong mag-anak nila dahil papunta na sa lubos na paggaling ang kapamilya. Marahil marami pa sa atin ang nag-iisip na ospital paanakan ang Q M M C dahil sa tanyag na tawag dito bilang Labor Hospital. Bagay na itinama ni Doctor Evelyn Victoria Reside, ang Medical Center Chief ng Q M M C.
Labor Hospital ang tawag sa kanya dahil ito ang na, na-designate na ospital ng Department of Labor and Employment.
Ah, okay.
Nung maliit pa siya, nung fifty beds pa lang siya, yun yung kanyang utilization.
Ayan.
We are five hundred ninety-nine authorized beds, pero sa bawat araw na lumilipas, halos eight hundred o nine hundred patients ang aming mga pasyente sa ating mga wards.
Ayun. Patuloy na pinapaganda at pinalalawig ng D O H Q M M C ang kanilang serbisyo higit sa larangan ng brain and spine injuries.
Kailangan yung resources namin mapag-aralan ng mabuti para yung mga pasyente katulad ni Ivan ay masama namin sa aming mga natutulungan.
Yan. Yan ang Tatak D O H, Tatak Bagong Pilipinas. Ako po si Doctor Albert Domingo, bawat buhay mahalaga sa Department of Health.
Thank you po.